Ayan, okay mga kainfanta, welcome back sa aking YouTube channel. It's me, Infanta P H Vlog. Yan, okay mga kainfanta, today this video, at uh, dumating yung ating ano, dumating na yung ating uh, order mula kay Sir uh, Oni. Oni Santos. Yan, okay mga kainfanta, ito yung ating uh, in-order sa kanya. Oh. Yan. Kung nakikita ninyo. Ano okay mga kainfanta, yung dating nakalagay dito sa aking uh, foot pump ay ito. Ito yung dating ginagamit ko. Okay. Para sa akin, okay naman to. Okay naman itong ginagamit kong ito. Kaya lang ay gusto ko meron siyang uh, gauge. Kahit sabihin na natin na meron tayong gauge dito sa hand pump. Yan. Gusto ko para silang mayroon. Kaya ngayon, itong ating uh, ipapalit. Okay. Ngayon, kakatingin natin itong ating ano, kakatingin natin itong uh, paglalagyan. Panibago tayo, kakating ulit tayo. Dahil medyo ano na siya eh. Mas mahaba oh. Kung ikukumpara sa dating sa luma ko. Halos kasing haba lang nito. Kaya ito na, ito na, ito na yung ating bagong ilalagay. Ito na yung ating bagong ilalagay, ano. Kakatingin muna natin to. Kaya mga kainfanta, yan sa mga hindi pa po naka-subscribe dyan kay Infanta P H Vlog, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong update. Yan, okay. Ito po ang ating uh, foot pump ay kukonvert na natin sa hand pump. Yan, okay. Ito ay galing din kay Sir uh, Oni. Yan, okay. Tapos pakita ko rin sa inyo yung uh, ginawa kong ano D I Y para mailagay natin yung uh, ginawa nating ano pampahina ng tunog. Okay. Yan, okay. Tingnan nyo yung pinakadulo niya, oh. Gumamit ako ng one fourth size. Yan, ito ang in-order ko sa Shopee naman. Yan. one fourth by one fourth. Tapos, ang ginawa ko, lagyan ko rito ng butas. Lagyan ko ng thread. Yan. Apat. Pinaikutan ko ng uh, screw. Lagyan ko ng thread. Tapos, hindi itong bahagya dito, aking nilagyan ng uh, gatla para mailagay natin yung ah, ito, pinakaano niya. Di ba meron siyang sight? Yan, okay. Kaya, sinalpak natin siya. Madalit sabi, siya ko naman nilagay dito sa dulo. Kaya nakagawa tayo ng maganda-gandang ano ah. Yan.
Okay, di ba? Bale ito ay nagawan ko na ng uh, video at panoorin nyo na lang sa aking uh, YouTube channel. Okay, ganda siya. Walang kasabit-sabit mga kaibigan. Fit na fit talaga siya. Walang kagalaw-galaw. Gagawa pa tayo ng isa pang uh, silencer sa mga susunod na ano, araw. Okay. Unahin na natin mga kaibigan yung pagkakating dito, ano. Kakatingin natin to. Tapos para mailagay natin ito. Panibago tayo. Yan. Hmm. Ganyan ang magiging hitsura niyan. O, di ba? Ang angas ng forma. May silencer na. Yan, okay. Copy ko blanca muna tayo. Alright. Yan, okay mga kainfanta. Bago nga pala natin ito ipagpatuloy. Yan, okay. Meron pa tayo isang ano dito. Meron pa tayo isang airgun. Ito ay uh, escopeta rin. Foot pump. Hindi pa siya nako-convert. Ngayon, bali ito sa tropa natin. Pinapaayos lang sa atin ito. Bali, ang problema nito ay pag uh, binumba mo siya, mahinang papasok yung hangin. At saka, itong pinakaano niya, bumabalik, gumaganyan siya. Yan. Sa madalit sabi, ang problema nito ay uh, yung ano, ang problema nito yung pinaka, yung valve niya rito sa baba. At tapos pag nagkarga na siya ng hangin, sumisingaw siya. Isa pang problema nito, yung barbula niya sa firing pin. Kaya dalawang barbula ang ating papalitan dito. Dalawa. Okay. Tabi muna natin to. Okay. Nakating na natin, ano, naputol na natin. Bawasan na lang natin to. Liyahin natin. Konti lang naman eh. Mas mabuti na yung ganito kaysa mag ano tayo. Kasi sabi nilang iba, maluwag daw yung kanila. Maluwag. Ito naman masikip. Yan. Para sa akin, mas okay yung ganito, masikip. Dahil madali lang magbawas. Konting-konti lang naman ang babawasin. Yan, okay. Baka hindi pa po kayo naka-subscribe dyan kay Infanta P H Vlog. Okay, please like, subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong update. Yan, okay. Shoutout po sa mga meron dyan uh, nagmamayari ng mga escopeta foot pump na mga kinonvert na sa ano, sa hand pump.
Yan. Bali yung ating uh, nakasama dito ay three thousand P S I. Pero one thousand P S I lang po ang ating kinakarga, no? Uh, baka mamaya magmintis yung ating sa hand pump. At least meron pa rito isang ganito. Hindi tayo magmimintis, hindi tayo susubra sa one five o kaya ano, one two. Okay. Bali ang ginagawa ko sa one thousand P S I, pag naka limang putok na ako, anim na putok, magkakarga uli. At saka nga ito pala yung ating ano, yung ating uh, C O two tank na ang laman nito ay nasa one five. Kinargahan ko siya ng one five. Yan, okay. Baka gusto niyo to, oh. Hmm, murang-mura lang, bibigay ko sa inyo. Pwede na. Ayan. Wow, ganda. Okay. Lalagyan natin yung gauge. Yan. Ito po ay uh, mas ginusto kong i-convert sa ganito dahil nga sa tipid sa ano, sa C O two. C O two, kada kakarga mo sa C O two, one hundred o one oh five. So magsasawa ka. Okay. Ngayon, gagawin natin, butasan natin ito yung pinakaano niya, alin kay ano. Okay. Yan, okay mga kainfanta, ito na ano. Lagyan natin ng ano ah, ng uh, Teflon. At saka ng uh, engineering plastic. Tapos lagyan natin ng Teflon. Yan, shout out po sa atin lahat mga kainfanta. Yung ating luma. Tapos ito ka ito, Teflon tape, lagyan din natin dito sa gilid. Yan, okay. Meron siyang uh, engineering plastic dito. Engineering plastic. At sa engineering plastic din.
Mahigpit na siya. Uh, mawasak. Ito naman isa ay luma ito. Okay. Ito yung luma. Yung bago natin, oh. Reserva natin to. Okay. Dapat na yan dun sa engineering plastic niya. Tapos yung kanyang ano, lumang goma. Lagyan natin ng oil. Itong oil na ito ay uh, oil ng ano ito, doon sa hand pump. Hmm. Okay. Pasok natin yung goma. Okay, pasok. Pangalawang goma. Yan, okay, pasok din. Oil na siya. Ngayon, pasok natin dito. Bali ito, medyo nahirapan lang tayo dito mag ano, maglagay ng thread. Dahil nga sa ano, meron na siyang butas, meron na siyang thread. Kaya nahirapan tayo. Maganda sana kung wala pa itong uh, thread at saka butas. Para salpak natin ito, tapos butas, lagyan natin ng thread, yung sana maganda. Pero okay lang. Successful naman ang ano, ang ginawa natin ngayon. Wala siyang ano, aberya. Yun, bah, diretso agad. Diretso yung goma. Hmm. Bilis ah, pasok agad. Lagyan natin yung allen key. Tatlong piraso. Shoutout uli sa atin lahat, mga kainfanta. Ilalim. Ah, sa kabila pala. Tatlo ang kanyang ano, allen key. Left and right, saka sa ilalim. Okay. Saka dito.
Yan, okay. O, pakita ko sa inyo mga kainfanta. Yan. Ito yung pinaka-gauge niya. Ganda, ganda ng pagkakaano. Yan, okay. Maraming salamat nga po pala kay, ano, kay Sir Oni sa pinag-orderan natin ito. Lagay ko na lang sa description kung gusto niyo umorder ng ganito, ano. Para sa mga ano. Saka dito, bali ito naman, ito yung ano pa rin, yung original ko. Maganda sana kung uh, mapalitan din natin ito. Pero okay naman, okay pa naman siya. Okay siya, wala siyang anong problema. Ito lang talaga ang aking uh, kinuha dahil nga sa ano, para malagyan ng gauge. Ngayon, bumbahan na natin mga kaibigan, ano, bumbahan natin. Ay, hindi, ito. Bali ito may karga na pala ito, one thousand. Pero reserva natin ito. Pero teka, kargahan natin. Okay, tingnan natin kung nagkarga. Ayan, nagkarga nga siya, oh. three hundred P S I. Na, doon lang muna. Kargahan natin ang ano, hand pump. Hand pump, ikakarga natin. Meron siyang kargang ano ah. Uh, aba, ano pala itong karga niya? Bali nasa seven hundred na. Ayan, okay mga kainfanta. At atin ang tatapusin yung ating uh, ano, vlog ngayon. At dahil uh, nailagay na natin at naipakita ko sa inyo. Okay. Ayan, okay. Disclaimer lang po, ito po ay ating laruan dihangin. Kaya, ayan. Okay, tingnan niyo naman, napakaganda oh. Diba? Bali, tatlo yung allen key niya, allen key. Sa rito, left and right, at saka sa ilalim. Kaya wala siyang kawala. Ganda. At uh, shoutout po sa atin lahat. Ito po si Infanta P H Vlog. Yan, okay. Sa mga hindi pa po naka-subscribe dyan kay Infanta, okay, please like, subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell. Yan, okay. Ito naman yung ating ginawang silencer. Ayan, okay mga kainfanta. Hanggang dito na lang po. At, at maraming salamat. Please subscribe now.